Tuluyan nang sinibak sa serbisyo ang police major na pangunahing suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon.
Nirelieve mula sa tungkulin ng opisyal kaugnay ng kasong administratibo dahil sa sinasabing pakikipagrelasyon sa dalaga.
At dahil wala na ho siya sa serbisyo, pinalaya na rin ng P N P Calabarzon ang suspect matapos po siyang isailalim sa restrictive custody. Pero patuloy pa rin po itong imomonitor ng ating pong otoridad. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar.
Alex, kasunod nga ng pagkakaalis sa police service, tuluyan na ring pinalaya ng P N P Calabarzon sa restrictive custody itong si Police Major Alan De Castro. Kaya naman ang pamilya ni Catherine nangangamba sa kanilang seguridad.
I would like to announce the dismissal of Police Major Alan Abenia De Castro from the P N P service effective January sixteenth, twenty twenty-four.
Pinirmahan na ni Calabarzon P N P Director Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas ang dismissal order ni Police Major Alan De Castro, ang pangunahing sospek sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Yan ay matapos makitaan ng sapat na ebidensya ng Regional Internal Affairs Service ang kasong administratibo na conduct unbecoming of a police officer na isinampa sa opisyal dahil sa kanyang extramarital affair sa nawawalang beauty queen.
All the evidences were uh, gathered from the uh, affidavit uh, from the friend of uh, Miss Camilon. No? Ito yung uh, kasama niyang uh, contestant sa beauty uh, pageants. May mga photos and uh, of course yung palitan nila ng uh, text uh, messages.
Dahil wala na sa serbisyo, pinalaya na rin sa restrictive custody ng P N P Calabarzon si De Castro. Pero ayon sa C I D G, patuloy nilang imomonitor ang kilos ng opisyal na naharap sa hiwalay na kasong kriminal na kidnapping at serious illegal detention dahil sa pagkawala ng dalaga.
Mo-monitor natin, sir, since, since uh, this is a sensational case. Pero pagdating doon sa arestuhin ay wala pa po tayo doon. Until such time na meron tayong legal ground to put him into arrest.
Ang ina ni Catherine na si Aling Rose, hindi maiwasang mangamba sa kanilang seguridad ngayong malaya na si De Castro.
Maraming mga maiisip ka na kahit na nga ikasabihin na wala na siya sa kanyang serbisyo.
Bigyan na tayo ng uh, instruction dun sa hepe ng uh, Toy Police Station to closely liaise with the uh, family of uh, Miss Camilon, no, para pag uh, meron silang nakitang threat or uh, problema is ma-action kaagad ng uh, kapulisan natin.
October twelve, twenty twenty-three pa nang mapaulat na nawawala si Camilon na huling nakita ng ilang witness na walang malay at duguan habang inililipat sa pulang S U V na kalaunan ay natagpuan ng otoridad sa Batangas.
We are hoping for the best. Pero We are expecting the worst. So yan po yung flow po ng investigation namin. Di po namin masasabi kung wala na talaga. Pero base po doon sa account ng witnesses namin, it appears na patay na nga po. Base doon sa account ng witnesses namin.
Pero si Aling Rose, hindi nawawala ng pag-asa na matatagpuan pang buhay ang kanyang anak.
May nagsasabi din, ma'am, na baka ganito, ganyan na, ito na, ganyan na. Kagaya ng mga napanood yung mga ganyan na lumabas. Ako, ma'am, talagang sinasabi ko ang totoo. Hanggat hindi ko ho nakikita ang aking anak, hindi ho ako mawawala ng pag-asa.
Alex, ayon sa abogado ni Major De Castro na si Attorney Ferdinand Benitez, ay uh, mag-aapila sila sa P N P dahil nga dito sa pagkakaalis sa serbisyo ng kanyang kliyente. Naniniwala itong si Attorney Benitez na hindi sapat yung mga larawan at yung palitan ng mensahe ni Catherine at ni Major De Castro para patunayan yung kanilang extramarital affairs. Alex?
Okay, Mar, nagulat ako sa sinabi ng isang opisyal ng P N P doon, dyan sa Region four A, na uh, may nagsabi na wala nang o patay na tong si Catherine.
Yun nga, Alex, at uh, kaya nga hinayaan natin na manggaling sa kanya mismo yung statement na yan, no? Uh, accordingly noon ay hindi binabanggit na may mga witness na nagba- nagsasabi na patay na. Ang uh, sinasabi noon ng C I D G ay uh, according dito sa mga witness, ang nakita lang nila ay ang walang malay at dugo ang si Catherine na inililipat doon sa kulay pulang S U V. At uh, pero sa kabila niyan, ang sabi nga ng C I D G, ang uh, nag-e-expect pa rin sila, bagaman nag-e-expect sila ng worst dito sa kaso na, to, na ito, ay uh, they are hoping for best na matatagpuan na buhay itong si Catherine Camilon, bagaman na ilang buwan na nga mula nung mapaulat na siya ay nawawala.
At uh, Mar, bagamat nakalaya na itong si uh, Major De Castro, uh, tinanggal na rin ba siya ng mga service firearm niya? Wala na itong mga baril?
Alex, nung isailalim siya sa restrictive custody ng P N P, pinasurrender na yung uh, mga service firearm nitong si Major De Castro. At actually, wala na siyang matatanggap na mga benepisyo sa P N P dahil nga dismissed na siya. At uh, ngayong Lunes, Alex, nakatakdang uh, isagawa yung uh, pagpapatuloy ng preliminary investigation ng Batangas Prosecutor's Office kaugnay naman nung kasong kriminal nitong si Major De Castro na tatlong beses niya na na hindi sinisipot.
Oo, pag-usapan nga natin itong kaso niya na kriminal. Eh, di ba ang driver niya mismo ang nagturo sa kanya na may kinalaman siya dito sa pagkawala ni Camilon?
Alex, yung driver na si Jeffrey Magpantay, bagamat sumuko sa otoridad, walang binibigay na malinaw na statement kaugnay dun sa akusasyon sa kanila na pagkawala nitong si Camilon. Actually, itong si Magpantay, yung personal driver at trusted man itong si Major De Castro. Kaya nga siya yung inaasahan ng pamilya ni Catherine at ng mga otoridad na magiging malaki yung papel at makikipagtulungan dito sa ikalilinaw nga ng kaso. Pero hanggang sa ngayon, walang binibigay na magandang lead itong si uh, Magpantay kaugnay doon sa pagkawala ni Catherine. Actually, ang sabi niya, lumutang, lumutang lang daw siya para ipakita na hindi siya nagtatago at malinis yung konsensya at wala siyang kinalaman dito sa kaso ng pagkawala ni Camilon.
Okay, maraming salamat sa Mark Gabriel. Mata natin dyan sa Campo Crame. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.